Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. So, ito ngayon, maghahapunan tayo. O, di ba? Sarap-sarap natin pagkain. So, ang ulam natin ngayon ay sinigang na ano, bangus. O, di ba? Sinigang sarap-sarap. Tsaka nagluto rin ako ilang pirasong ano, lumpia. O, di ba? So, ang aking lumpia ay medyo nang ano, naging negra. <laughs> So, yung aking ano, aking pipino at saka kamatis bago. Bago siya. So, kanin. So, maghain na rin kayo sa inyong hapagkainan at sabay-sabay na rin tayong kumain. Ano? Habang nanonood kayo ng aking video, isubo-subo na din. O, di ba? Ang sarap kasi kumain, ano? <laughs> So, ito na. May mangkok tayo dito. So, kasi mamangkok natin si sabaw. So, masarap tong si ulo, o, di ba? Sarap yung ulo. Ang taba-taba ng ulo. Di ba? Ang taba-taba. So, kain na tayo. So, hindi na ako maglalagay ng patis kasi para hindi naman maalat. Kasi yung aking panimpla ay tama lang. So, katamtaman lang siya. Kasi magkakasakit naman tayo sa ano, sa bato. O, di ba? <laughs> Kakasakit tayo sa bato niya pag sobrang alat tayo eh. Kaya katamtaman lang. Sarap. O, di ba? Surong natin siya dyan. Ano siya. So, maglalagay na tayo ng ating ano. So, ngayon, parang gusto ko magkamay. Sarap kasi kumain pag nagkamay, di ba? So, magkakamay ako. Tama-tama lang yung asim niya. Kung lasing ka, nawawala yung hangover mo. <laughs> Ang sarap. Nakakawala ng hangover. Ako ay nakapaghugas na ng kamay, so kakamay ako. So, lagay na natin sa isda. Di ba? So, yung sa mangkok naman, higop-higop lang siya doon. <laughs> Higop-higop lang ba? So, kain na. Babad muna natin. Ay, wala pa siyang 1 minute. Nalaglag eh. Alog-alog, para yung sa ibabaw, mas sama-sama. <laughs> So, patong natin siya dyan. Kasi baka mahulog. O, diba?
Juicy juicy siya. Sarap! Half cook lang yung ano, gulay. Ang bangus kasi, pag kumakain ka sa bangus kasi, kaya himay mo talaga maigi kasi matinik, ano? Matinik si bangus. Ang sarap! Ang lulutong.
Kinakain ko yung kanyang luya.
Ang sarap. Tayo ka dyan, tayo. Nabitin si Inday sa kanin. Kuha tayong kanin. Ang dami dyan. Ano yon?
Magkano?
Nagre-record ako.
Ah, sige lang po. Okay lang po.
Ah, thank you.
Hugas tayong kamay kasi nagtinda tayo. O, di ba? Subo ulit. Ay. Ikaw ba? Kanina ka ba pasaway yan?
Ang haba na pala ng aking video. Thank you, thank you so much sa mga nanonood. God bless you all. Bye!